Sa isang liblib na bayan sa Nueva Ecija, iho, bulong ng matanda. Hindi mo ito ginusto pero may sumpa sa dugo mo. Nagulat si Lando. Hindi niya alam kung paano nalaman ni Ka Pedro ang kanyang lihim. Dahil sa takot, inamin ni Lando ang totoo. Noong siya ay bata pa, siya at ang kanyang ama ay inatake ng isang kakaibang nilalang sa gubat. Isang itiman at malagim na lobo ang sumugod sa kanila. Pinatay nito ang kanyang ama, pero bago siya makatakas, nasugatan siya ng matalim na pangil ng halimaw. Simula noon, tuwing kabilugan ng buwan, nakakaramdam siya ng kakaibang enerhiya sa kanyang katawan. Hindi niya alam kung ano ang nangyayari, pero palagi niyang nararamdaman ang matinding gutom at matinding pagnanasa sa sariwang karne. Isang magsasaka ang naglakas loob na lumabas at nakakita ng isang taong may anyong lobo, matangkad, balot ng makapal na balahibo, at may pulang matang nagliliyab sa galit. Si Lando na mismo ang halimaw. Mabilis siyang tumalon sa isang bahay, at bago pa man siya makapanakit, isang malakas na putok ng baril ang umalingawngaw sa buong baryo. Si Ka Pedro, hawak ang isang lumang rifle na may bala mula sa pilak, ay tumayo sa gitna ng kalsada. "Patawad, Lando," bulong niya bago muling kalabitin ang gatilyo. Tinamaan si Lando sa dibdib. Isang malakas na sigaw ang kanyang pinakawalan bago siya bumagsak sa lupa. Kinabukasan, sa gitna ng liwanag ng araw, nakita ng mga taga-baryo ang katawan ni Lando, hindi na isang halimaw, kundi isang payapang natutulog na tao. Wala nang bakas ng kanyang sumpa, ngunit ang kwento ng taong lobo ng Nueva Ecija ay nananatili pa rin hanggang ngayon. Sinasabi ng matatanda na sa tuwing kabilugan ng buwan, may mga nakakarinig pa rin ng mahina at malungkot na alulong mula sa kagubatan, tila isang nilalang na naghahanap ng kalayaan mula sa sumpa ng kanyang lahi. Kung nagustuhan mo ang ganitong kwento, maaari mong pindutin ang subscribe button, pindutin ang notification bell, at iselect ang all, pindutin na rin ang like, share, at mag-iwan ng comment dahil malaking tulong po sa amin yan. Maraming salamat po.